Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin siya nagpaparamdam, tumatawag, text o chat sa'yo. At gusto mo na ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan, nang sa ganon ikaw ay maisipan niyang tawagan, i-text o i-chat man lang. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng isang basong tubig at lagyan mo lamang ito ng isang kutsarang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, i-roll o itupi mo itong papel at ilagay ito sa baso na may tubig na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa ilalim ng kama mo o di kaya ilagay ito sa table ng kwarto niyo. Basta ilagay ito sa safe na hindi po matatapon. At kinabukasan, pwede mo na itong itapon sa lababo o di kaya sa inidoro. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Basta gawin lamang itong ritual bago ka matulog at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag at ikaw ay maalala niya at ikaw ay maisipan niyang tawagan at kontakin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.